Sa gitna ng ulan sa Amerika, isang inang Thai ang biglang makatanggap ng supot mula sa lalaking hindi niya kilala. Sa loob nito, isang lumang susi na may kakaibang simbolo, isang elepante na may lotus, na magbubukas ng pinto sa lihim na matagal nang inilibing. Pero sino ang magbabayad ng presyo para sa katotohanang iyon? At anong mangyayari kapag ang pinto ay bumukas? Kung gusto mo marinig ang buong kwento, panoorin mo hanggang dulo, at kung gusto mo pa ng nakakakilabot at misteryosong kwento, mag-subscribe ka at mag-iwan ng komento sa iyong idea. Sa ilalim na malamlam na ilaw ng isang maliit na apartment sa gilid ng lungsod sa Amerika, nakaupo si Mali, isang inang Thai, habang tinatahi ang punit na uniporme ng anak niya. Tahimik ang paligid maliban sa mahinang ugong ng bentilador at tikatik ng ulan sa labas. Sa bawat tusok ng karayom, parang tinatahi rin niya ang mga sugat ng buhay na hindi niya ipinapakita sa iba. Hawak ni Mali ang litrato ng kanyang pamilya sa Chiang Mai. Nakangiti silang lahat noon, walang iniisip na problema. Pero ngayon, sa bansang banyaga, ang ngiti ay napalitan ng pagod, ng pangarap na parang laging abot kamay pero hindi mahawakan. Sa kabilang kuwarto, nakahiga ang anak niyang si Niran. Mahigpit na hawak ang lumang laruan na dala pa mula Thailand. Mahina itong humihikbi habang nagtatago sa kumot. Ayaw marinig ng ina ang lungkot na kinikimkim niya. Kumakatok ang kapitbahay nilang si Mares Johnson. May dalang sulat mula sa landlord. Tumaas ang kilay nito. "Mali, kailangan niyong magbayad bago matapos ang linggo. O mapipilitan kaming ipavacate kayo." Walang masabi si Mali, tumango lang siya at pinilit ngumiti. Lumipas ang magdamag. Pumasok si Mali sa trabaho sa isang maliit na Thai restaurant sa downtown. Sa bawat order ng pad thai at tom yum, ramdam niya ang bigat ng oras na lumilipas. Dahil alam niyang sa bawat oras na iyon, nag-iwan ang anak niya mag-isa sa apartment. Isang gabi, habang nagbibilang siya ng tips sa kusina, lumapit ang amo niyang si Somchai. "Mali, may narinig akong oportunidad pero delikado." Nag-alangan siya, pero alam niyang wala na siyang ibang paraan para makabayad. Pag-uwi niya, nakatambad sa pintuan ang isang sulat na kulay dilaw. Eviction notice. Hinawakan niya ito ng mahigpit. At sa likod ng dilim ng hallway, may isang lalaking nakamasid sa kanya. Tila ba may alam sa sitwasyong hindi niya pa naiintindihan. Hindi gumalaw si Mali. Ramdam niya ang malamig na hangin na dumadaloy mula sa bukas na bintana sa hallway, habang nakatitig sa lalaking nakatayo sa di kalayuan. Hindi niya makita ng malinaw ang mukha nito. Pero alam niyang hindi ito basta estranghero. Lumapit ang lalaki, mabagal. Dala ang isang maliit na supot na tila mabigat. "Mali," mahinang sambit nito. Parang kilala na niya mula noon ang boses na iyon. "Inakala mong kaya mong mag-isa, pero may paraan para hindi ka mawalan ng tirahan." Napakapit si Mali sa eviction notice.
Nalilito at natatakot sa sabay na damdaming kumukulo sa dibdib niya. Anong kapalit? Tanong niya. Pero walang sumagot. Tanging tunog ng ulan sa labas ang pumuno sa katahimikan. Bumukas ang pinto ng apartment ng kapitbahay. Lumabas si Mister Johnson at tiningnan silang dalawa. Parang nagtataka kung bakit sila naroon sa gitna ng gabi. Pero bago pa siya makapagsalita, iniabot ng lalaki ang supot kay Mali. At may narinig siyang mahina, halos pabulong. Piliin mo kung hanggang saan ka handang magsakripisyo. Pagbalik sa loob ng apartment, binuksan ni Mali ang supot. Laman nito ay mga perang hindi niya mabibilang sa isang upuan, at isang lumang susi na may nakaukit na simbolo na hindi niya maintindihan. Sa kabilang kuwarto, kumilos si Niran, nagising mula sa mahinang kaluskos. Ina, bulong ng bata, habang dahan-dahang lumalapit. Pero bago pa siya makalapit sa mesa, may malakas na katok mula sa pinto. Tatlong mabibigat na hampas na parang galing sa taong alam kung sino talaga sila. Napasinghap si Mali. Mabilis niyang itinago ang supot sa ilalim ng lumang mesa. Habang si Niran ay nakatayo sa gilid, nakapikit na parang ayaw marinig ang susunod na mangyayari. Mali, alam kong nandiyan ka. Isang boses ng lalaki, mabigat at galit. Pero hindi iyon ang lalaking nakasalubong niya sa hallway kanina. Ito ay ibang tinig, puno ng banta. At bawat hampas sa pinto ay parang sumasabay sa tibok ng puso niya. Lumapit siya sa pinto. Bahagyang sumilip sa butas. At nakita ang isang Amerikanong may mahabang balbas. May suot na itim na jacket na basa sa ulan. Sa kamay nito, may hawak na puting sobre. Hindi siya gumalaw. Pero muling nagsalita ang lalaki sa labas. Alam mo ang hawak mo ay hindi sayo. Kung ayaw mo mawala ang lahat, ibalik mo ito ngayon din. Napaatras si Mali. At sa gilid ng kaniyang paningin, nakita niyang si Niran ay nakatingin sa kanya. Hindi sa takot, kundi sa parang alam ng bata kung anong ibig sabihin ng lahat na ito. Mama, bulong ni Niran. Yan ba yung susi ni Papa? Parang biglang huminto ang oras. Napalunok si Mali. Ang mga salitang lumabas sa bibig ng anak ay parang pumutok na lihim na matagal niyang inilihim. Niran, mahinang sabi niya. Pero bago pa siya makapagpaliwanag, muling kumalabog ang pinto, mas malakas kaysa kanina. At narinig nila ang tunog ng kandado na parang pilit binubuksan mula sa labas. Hinila niya si Niran palayo. Itinulak papunta sa likod ng aparador. At maingat na inilagay ang daliri sa labi ng bata. Isang tahimik na pakiusap na huwag magsalita. Mula sa sahig, ramdam niya ang panginginig ng mga paa ng anak. At ang mabilis nitong paghinga. Sa labas, may narinig siyang bulungan ng dalawang tao. Isa ang lalaking may balbas. At isa pang tinig na mababa at malamig. Tinig na narinig niya kanina sa hallway. Masyado ka nang natatagalan. Baka dumating pa ang iba. Sabi ng malamig na tinig. Dahan-dahang inilabas ni Mali ang lumang susi mula sa supot. Tinitigan itong mabuti. Sa ilalim ng mahinang ilaw, nakita niya ang kakaibang ukit.
Isang simbolo na elepante na may bitbit na lotus flower. Isang disenyo na alam niyang nakikita lang sa mga lumang templo sa Chiang Mai. Sa loob-loob niya, alam niyang may koneksyon ito sa misteryosong pagkawala ng asawa niya. At sa dahilan kung bakit sila nandito sa Amerika ngayon. Sumikip ang dibdib ni Mali habang inikot ang lumang susi sa palad. Parang biglang bumalik ang lahat ng alaala. Ang huling araw sa Chiang Mai, ang biglaang pag-alis ng asawa niya na walang paliwanag. At ang balitang wala na ito bago pa sila makasunod sa Amerika. Sa labas ng pinto, narinig niyang bumukas ang zipper ng isang bag. Kasunod ang malamig na tunog ng bakal na humampas sa kahoy. Baril. Alam niyang wala na siyang oras para mag-isip. "Mali, buksan mo to bago kami pumasok." Sigaw ng lalaking may balbas. Mahigpit niyang hinawakan si Niran. Kinuha ang supot mula sa ilalim ng mesa. At dahan-dahang tinungo ang maliit na bintana sa kusina. Sa bawat hakbang, ramdam niya ang tibok ng puso ng anak na nakadikit sa kaniyang dibdib. Pero bago pa niya maabot ang bintana, isang tunog ng susi ang gumalabog sa kandado ng pinto. Hindi iyon susi ng landlord. Hindi rin iyon galing sa mga lalaking nasa labas. Isa iyong tunog na matagal na niyang hindi naririnig. Pero imposibleng magkamali siya. Iyon ang tunog ng susi ng asawa niya. Nanlaki ang mga mata ni Mali. Hindi siya makagalaw. Para bang ang bigat ng bawat segundo ay pumipigil sa kanya na huminga. Muling umikot ang susi sa kandado. At kasabay nito'y tumahimik ang dalawang lalaking nasa labas. Walang boses, walang galaw. Parang sila man ay naghihintay kung sino ang papasok. Bumukas ng kaunti ang pinto. At mula sa maliit na siwang, pumasok ang isang kamay na pamilyar na pamilyar kay Mali. Manipis, may peklat sa hinlalaki. Ang parehong kamay na dati niyang hinahawakan tuwing sila'y naglalakad sa Chiang Mai. "Mali," mahina at nanginginig ang tinig na pumasok kasabay ng malamig na hangin. Isang tinig na inaakala niyang wala na magpakailanman. "Alam kong takot ka, pero wala tayong oras." Napatakip ng bibig si Mali. Naghalo sa loob niya ang galit, tuwa, at pangungulila. Pero bago pa siya makalapit, biglang tumulak ng malakas ang dalawang lalaki mula sa labas. Pinilit buksan ng tuluyan ang pinto. At sa gitna ng kaguluhan, isang bag na itim ang nahulog mula sa kamay ng kaniyang asawa. At bumukas ito. Nagkalat sa sahig ang mga lumang gintong barya na may parehong simbolo na elepante at lotus na nasa susi. Napatingin si Mali sa mga gintong barya. Ang kislap nito ay parang sumisigaw ng mga kwentong nakalibing sa mahabang panahon. Si Niran, nakasilip mula sa likod ng aparador. Napabulong, "Mama, ano yan?" Hindi siya nakasagot. Sa halip, tumingin siya sa asawa. Nang gayo'y pawis na pawis at hingal. Parang tumakbo mula sa napakalayong lugar para lang makarating doon. "Mali, pakinggan mo ako." Mabilis at mababa ang boses ng lalaki. "Ang susi at ang mga baryang yan, hindi lang yan pera. Ito ang dahilan kung bakit nawala ako. May mga taong papatay para makuha yan." Bago pa siya makasagot, hinila ng lalaking may balbas ang braso ng asawa niya.
Wala kang karapatang dalhin yan sa kanila. Sigaw nito habang pilit na inaagaw ang bag ng mga barya. Sa gitna ng kaguluhan, nahulog mula sa bulsa ng asawa niya ang isang maliit na papel na nadumihan ng ulan. Napulot ito ni Mali. Isang lumang mapa na may pulang guhit. At sa dulo ng guhit nakadrawing ang parehong simbolo ng elepante at lotus. Pag-angat niya ng tingin, napansin niyang nakatutok na ang baril ng lalaking may malamig na tinig. Diretso sa ulo ni Niran. Para bang naputol ang hininga ni Mali. Mabigat ang katahimikan. Tanging tunog lang ng ulan sa labas ang bumabalot sa paligid. Nagsasayang lang tayo ng oras. Mababa at walang emosyon ang boses ng lalaking may malamig na tinig, habang dahan-dahan nitong hinila ang gatilyo. Isa lang ang gusto namin. Ang susi at lahat na kasama nito. Nanginginig ang kamay ni Mali. Mahigpit niyang hawak ang mapa at ang supot na may susi. Sa gilid ng paningin niya, nakita niyang kumurap ang asawa niya. Isang lihim na senyas na kilala lang nilang dalawa. Alam ni Mali kung ano iyon. Tumakbo ka kapag sinabi ko. Pero paano siya tatakbo kung si Niran ang nasa bingit ng panganib? Bawat segundo ay parang sampung minuto. At naririnig na niya ang mahina ngunit mabilis na tibok ng puso ng anak niya. Mama, mahina at nanginginig na bulong ni Niran. Habang dahan-dahan itong lumingon sa kanya. At sa mga mata ng bata, may kakaibang tingkad. Parang alam nito kung paano gamitin ang susi na hawak niya. Nanlaki ang mga mata ni Mali sa titig ni Niran. Parang may gustong sabihin ang bata na hindi nito mabigkas nang malakas. Pero malinaw sa kanyang mga mata ang mensahe. Alam ko kung saan ito ginagamit. Mali. Ibigay mo na. Sigaw ng lalaking may balbas, sabay tulak sa asawa niya palapit sa mesa. Ang malamig na tinig naman ay hindi gumalaw. Nakatuon pa rin ang baril sa ulo ng bata. Tila nag-abang sa maling kilos. Sa isang iglap, lumapit si Niran na isang hakbang sa harap ng baril. Wag, sigaw ni Mali. Pero ngumiti lang ang anak niya. Isang ngiti na puno ng tiwala at misteryo. Mula sa bulsa ng pantalon ng bata, kumuha ito ng maliit na tansong pendant na may parehong simbolo na elepante at lotus. Iniangat niya ito para makita ng lahat. Nagpalitan ng mabilis na tingin ang dalawang lalaki. Parang biglang nagbago ang plano nila. Ang malamig na tinig ay bahagyang ibinaba ang baril. Habang ang may balbas ay lumapit kay Niran na parang may kasamang pag-alinlangan. Sa labas, may biglang sumabog na malakas. Isang tunog ng kotse o truck na tila sumalpok. Sinundan ng malakas na alarma. Sandaling tumingin ang lahat sa direksyon ng ingay. At sa saglit na iyon, kinuha ni Niran ang susi mula sa kamay ng ina at mabilis na tumakbo patungo sa likod ng apartment. Mali. Pigilan mo siya, sigaw ng lalaking may balbas. Habang mabilis na sumugod ang dalawa papunta sa likod. Pero kumilos ang asawa ni Mali. Hinampas niya ng siko ang balbasin sa tadyang. Sabay tinulak ang malamig na tinig palayo. Nagbigay ng ilang segundo para makatakbo si Mali. Hinabol niya si Niran sa madilim na pasilyo ng apartment building. Basang-basa na ang sahig dahil sa ulan na pumapasok mula sa sirang bintana. At ang tunog ng kanilang mga yabag ay sumasabay sa hampas ng ulan sa bubong. Niran!
"Sandali lang," hingal na tawag ni Mali. Pero hindi lumilingon ang bata. Hawak-hawak nito ang susi at ang tansong pendant. Parang alam niya eksaktong saan siya pupunta. Bumaba sila sa lumang hagdanan, hanggang sa makarating sa lumang basement ng gusali. Isang lugar na matagal ng sarado at puno ng amoy amag. Huminto si Niran sa harap ng isang malaking kahoy na pinto, na may parehong simbolo na elepante at lotus na nakaukit sa gitna. Dahan-dahan niyang ipinasok ang susi sa lumang kandado. At bago niya paikutin, tumingin siya sa ina. "Mama, oras na para malaman mo kung bakit tayo nandito." Humigpit ang hawak ni Mali sa braso ng anak. "Niran, ano na ibig mong sabihin?" Pero bago pa makasagot ang bata, mula sa itaas ng basement ay narinig nilang bumukas ng malakas ang pinto ng pasukan. Mabilis na bumaba ang mga yabag. Ang tunog ng bota na dumadagundong sa lumang kahoy na hagdan. Ramdam ni Mali na papalapit na ang dalawang lalaki. "Bilisan mo," utos niya sa anak. Pero hindi pa rin umikot ang susi. Parang may humahadlang dito sa loob ng kandado. Kumapit si Niran sa pendant. Itinutok ito sa maliit na uka sa ilalim ng kandado. At bigla may narinig silang mahinang click. Pagkasabay ng tunog na iyon, isang malamig na hangin ang lumabas mula sa pagitan ng mga tabla ng pinto, na may halong kakaibang amoy na insenso at lumang kahoy. Parang amoy ng mga templo sa Chiang Mai. Bumukas ng kaunti ang pinto. At mula sa manipis na siwang, sumilay ang mahinang liwanag na kulay ginto. Sa loob nito, may nakita si Mali na anino ng mga estatwang hindi niya kailanman nakita sa Amerika. Mga anyong Thai na may hawak na lotus. At sa gitna, tila may isang bagay na nakabalot sa pulang seda. Pero bago pa niya mahawi ang pinto, isang kamay ang mahigpit na humablot sa balikat niya mula sa likod. Napasinghap si Mali. Halos mabitawan niya ang susi. Paglingon niya, nakatayo sa likod ang lalaking may malamig na tinig, basang-basa sa ulan. At sa kabilang kamay ay nakatutok pa rin ang baril. "Akala mo ba makakatakas ka?" Mahinang bulong nito. Ngunit bawat salita'y may bigat na parang sampal sa pandinig ni Mali. Hahatakin na sana siya palayo. Pero biglang lumitaw mula sa dilim ang asawa niya. Bitbit ang isang kalawangin na tubo. At buong lakas niyang inihampas sa kamay ng lalaki. Bumagsak ang baril. Gumulong sa sahig ng basement at natigil sa paanan ni Niran. Mabilis itong dinampot ng bata. Pero hindi para iputok. Bagkus ay itinapat niya ito sa lalaking may balbas na ngayon ay bumababa na rin sa hagdan. May hawak na kutsilyo. "Layuan niyo sila," mariing sabi ni Niran. At sa unang pagkakataon, ang boses ng bata ay hindi mahina o takot, kundi matatag, parang sanay sa panganib. Habang nakatigil ang lahat, narinig muli ni Mali ang kakaibang ugong mula sa bukas na siwang na pinto. Ngayon ay mas malakas na. Isang tunog na parang chant sa wikang Thai, na unti-unting lumalakas na para bang may kung anong bagay na gumigising sa loob. Dahan-dahang lumapit ang liwanag mula sa loob ng pinto. Parang hinihila sila papasok. Ang ugong ay naging malinaw na mga salita. Mga lumang panalangin na narinig lang ni Mali noong bata pa siya sa Chiang Mai.
Kapag may seremonyang lihim sa templo, naramdaman niyang nanginginig ang hangin. Parang may puwersang tumutulak sa kanila na pumasok. Ngunit ang dalawang lalaki ay tila lalo lamang nainis. Lalo na ang may balbas ng gayon ay lumapit kay Niran. Pilit inaagaw ang baril sa kamay ng bata. "Hindi mo alam ang pinaglalaruan mo, bata." Angas ng balbasin habang lumalapit. Pero bago siya makalapit, ang malamig na tinig ay tumigil sa gitna ng basement. Nakatingin sa bukas na pinto na para bang may kinikilala siya roon. "Mali," bulong ng malamig na tinig. "Alam mo ba kung anong laman yan?" Umiling si Mali. Pero ramdam niya sa dibdib na ang lahat ng ito, ang susi, ang pendant, ang mapa, at pati ang pagkawala ng asawa niya, ay konektado sa kung anong bagay na nakatago sa loob. Habang ang ingay ng chant ay lalo pang lumalakas, biglang kumislap ang gintong liwanag. At mula sa siwang ay may sumilip na isang mata. Hindi mata ng tao, kundi ng isang dambuhalang nilalang na may balat na tila gawa sa ginto at jade. Napaatras si Mali. Napakapit kay Niran na ngayon ay titig na titig sa matang iyon. Sa bawat kisap nito, parang bumabalik sa kanya ang mga kwento ng kanyang lola noon. Mga alamat ng Chorchang. Ang maalamat na tagapagbantay ng kayamanang espiritual ng mga sinaunang templo sa Hilagang Thailand. Unti-unting bumukas ang pinto. At sumabog ang mas matinding liwanag na pumuno sa buong basement. Ang malamig na tinig ay tila nahipnotismo. Lumapit sa pintuan na parang wala nang ibang naririnig o nakikita. "Mali, kailangan nating umalis." Mahina ngunit mariing bulong ng asawa niya. Habang pilit hinahatak siya palayo. Kapag nagising ng tuluyan ang nilalang na yan, wala nang makakapigil sa kanya. At lahat na may hawak ng tanda, ang susi, ang pendant, at ang barya, ay magiging bahagi ng kasaysayan niya. Ngunit bago sila makagalaw, biglang lumapit si Niran sa mismong bukana. Hawak-hawak pa rin ang susi. "Mama, ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak. Kailangan kong tapusin to." Nanigas si Mali. Hindi alam kung hahatakin ba niya ang anak o hahayaan. Sa likod nila, naririnig na niyang muling bumabangon ang dalawang lalaki. At papalapit na muli. Sa isang huling kisap ng gintong mata sa loob, bumukas ang bibig ng nilalang. At mula roon ay lumabas ang isang tinig na hindi makatao. "Piliin mo sino ang isasakripisyo." Parang pinilipit ang puso ni Mali sa mga salitang iyon. Tumingin siya kay Niran, na ngayon ay nakatayo sa gitna ng pintuan. Ang gintong liwanag ay bumabalot sa kanya na parang kumot. Sa likod nila, naroon ang asawa niya, sugatan ngunit nakatayo pa rin, at ang dalawang lalaking kanina ay kaaway. Ngayon ay tila natigilan. Parang pati sila ay natakot sa boses ng nilalang. "Mama," mahinang tawag ni Niran. Ngunit sa boses nito ay may tibay na parang hindi na siya bata. Kung may isang kailangang magsakripisyo, Hayaan mong ako. Umiling si Mali. Ramdam niya ang bigat ng lahat ng taon ng sakripisyo para mabuhay sila sa bansang banyaga. Ang gutom, ang pagod, ang luhang itinago sa ngiti. Hindi, anak, lahat ng ito, tiniis ko para mabuhay ka. Hindi para mawala ka. Lumapit ang asawa niya. At sa unang pagkakataon, magkasabay silang humawak sa balikat ni Niran. Kung may isasakripisyo, sabi ng lalaki, kami na lang. Pero ikaw, ikaw ang kinabukasan. Tahimik na tumitig ang gintong mata sa kanilang tatlo. Muling umalingawngaw ang tinig ng nilalang. Gayon ay mas malumanay, halos maamo. Ang tunay na sakripisyo ay hindi ang buhay na inaalis, kundi ang buhay na patuloy na ipinaglalaban. At sa isang kisap, nagsara ang pinto ng hindi inaasahan. Kasabay ng pagpatay ng gintong liwanag at katahimikan ng basement. Naiwan silang tatlo, magkahawak kamay, habang ang dalawang lalaki ay nagmadaling umalis na parang hindi na nais balikan pa ang lugar na iyon. Sa labas ng gusali, huminto na ang ulan. Magkahawak pa rin ang kanilang mga kamay. Walang salita, pero malinaw ang mensahe sa kanilang lahat. Sa kabila ng gutom, takot, at panganib, ang pamilya nila ay nanatiling buo. At sa mundong puno ng sikreto at panganib, iyon ang pinakamatinding kayamanan na kaya nilang ipagtanggol.